Curious ka ba kung bakit yung ibang celebrities nawawala ang ganda sa kakaulit ng retoke? Kung curious ka kung bakit, panoorin mo to hanggang dulo. Promise, hindi mo pagsisisihan ang chismis na may halong science. Okay, kwento time! May mga artista na parang every time mo makita, iba na naman ang itsura ng ilong. Nung una, okay pa. Pero as time goes by, nagmumukha ng parot. Minsan, hindi pa pantay. Ang tawag dyan, scar contracture, resorption, or worse, structural collapse. May limit kasi ang retoke, lalo na sa ilong. Hindi pwedeng lagi kang nagpapalagay ng thread or unlimited ang revision rhinoplasty na walang tamang plano. Yung ilong natin, may natural support kasi yan. Kakaretoke, nasisira yung cartilage at blood supply. Kaya nagkakaroon ng deviation, unevenness, and collapse. Para siyang tent na nawala ng poste. Hi, my name is Doctor Bien Po of Bien Po M D Aesthetics. So kayo, dapat bang unlimited ang retoke or less is classy? Comment your thoughts below and follow me for more.